Dahil sa mga bagong kilos na ginagawa ng China, marami ngayon ang nangangamba na baka biglang salakayin ng bansa ang Taiwan. Ang mga ginagawa kasing aksyon ng China ay tila pinapahiwatig na naghahanda na sila para sa giyera. Marahil ay nakikita nila na ito na ang tamang panahon na umatake habang maraming nangyayaring gulo sa mundo. Posibleng naiisip nila na hindi makakapag-focus sa kanila ang Amerika dahil sa kasalukuyan ay marami pang ibang bansa na sinusuportahan ng Amerika ngayon. Ang isang tinuturing na indikasyon na ang China ay naghahanda na para sa giyera ay ang ginawa nilang pagtaas ng military budget. Ngayong taon na to ay gagastos ang China ng mas malaki para palakasin ang kanilang hukbo. Marami ang nababahala dito dahil parang isa na itong preparasyon para sa giyera. Ang isa pang mistulang pahiwatig na naghahanda na ang China na atakehin ang Taiwan ay ang pagbabago ng kanilang wika patungkol sa bansa. Dati ay sinasabi ng China na gusto nila ng peaceful reunification or mapayapang muling pagiging isa sa Taiwan, pero ngayon ay hindi na nila ito binabanggit. Tila gusto nilang sabihin na ang China at Taiwan ay magiging isang bansa ulit kahit paggiyera ang kinakailangan para matupad ito.
Ayon kay Li Mingjiang, isang scholar, pinapakita daw ng China na gusto nitong palakasin ang militar nila hanggang sa punto na handa itong lumaban para manalo pag no choice ito kundi lumaban. Ang mga kilos ng China ay mahigpit na binabantayan ng Estados Unidos at ng mga kalapit nitong bansa. Mahigpit na binabantayan ng US ang mga kahina-hinalang aksyon ng China dahil meron itong suspetsya na talagang binabalak ng China na atakehin ang Taiwan sa mas lalong madaling panahon. Pati ang Japan ay nababahala sa kinikilos ng China. Ayon sa tagapagsalita ng gobyerno ng Japan na si Yoshimasa Hayashi, ang patuloy daw na pagpapalakas ng China ng kanilang militar ay ang pinakamatinding stratehikong pagsubok sa pagpapanatili ng kapayapaan at stabilidad ng Japan at ng international community. Ayon sa International Institute for Strategic Studies, malaki daw ang posibilidad na gagastusin ng China ang karamihan sa military budget nila para sa pagbili ng mga bagong sandata. Ang ilan sa mga bagong armas na kinukuha at ginagawa ng China ngayon ay ang mga warship, submarine at drones. Naggagawa din sila ng mga advanced missiles na pwedeng lagyan ng conventional at nuclear warheads.
Sabi naman ng foreign minister ng China na si Wang Yi na ang mga susuporta daw sa independence ng Taiwan ay masusunog dahil pinaglalaruan daw ng mga ito ang apoy. Ganun pa man, sinabi niya rin na napakaimportante daw ng peaceful coexistence ng US at China. Ang giyera daw sa pagitan ng dalawang bansa ay unimaginable o mahirap isipin. Kung gagamit ang China ng military force laban sa Taiwan o sa iba pang target sa Western Pacific, pwede itong magresulta sa isang giyera sa pagitan ng China at United States. Karamihan sa mga eksperto ay nagkakasundo sa pagsabing napakadelikado nun para sa mundo. Ang dalawang bansa kasi ay parehong merong nuclear weapons at kung gagamitin nila ang mga ito ay posibleng magunaw na ang buong mundo. Ang mahirap pa ay sa kasalukuyan ay meron ding mga giyera na nangyayari sa Ukraine at sa Middle East. Baka magkaroon ng kampihan sa pagitan ng iba't ibang mga bansa at posibleng humantong ito sa isang world war. Naniniwala ang maraming mga US officials na ang posibilidad na magkagiyera ay pataas ng pataas. Ayon sa direktor ng CIA na si William Burns, gusto daw ng Chinese presidente na si Xi Jinping na magkaroon ang China ng kakayahan na masakop ang Taiwan sa mas lalong madaling panahon. Meron pang isang teorya na pinaniniwalaan ng maraming mga eksperto. Ang ekonomiya ng China sa kasalukuyan ay naghihirap. Ayon sa ilang mga US intelligence analysts, posibleng gamitin ng China ang paglusob sa Taiwan para siguraduhin ang muling pagtaas ng ekonomiya nito. Marami kasing paraan para mas yumaman ang China pag nasakop nila ang Taiwan. Ang panganib ng isang malawakang giyera sa pagitan ng malalakas na bansa ay hindi lang makikita sa Asia. Ang giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia ay meron ding posibilidad na lumawak at madamay ang ibang mga bansa. Maraming mga eksperto na naniniwala na maaaring atakihin ng Russia ang ibang mga bansa bukod sa Ukraine. Sa isang panayam ay sinabi ni Putin na ang tunay na dahilan kung bakit nilusob niya ang Ukraine ay dahil dati itong parte ng Russia. Pero marami pang ibang teritoryo sa mundo na dating parte ng Russia, kaya marahil ay meron din siyang kagustuhan na sakupin ang mga ito upang maging parte ulit ng Russia. Mistulang meron ng alyansa sa pagitan ng Russia at China. Malaki ang posibilidad na kung lulusubin ng China ang Taiwan, ay papanig ang Russia dito. Malaki rin ang posibilidad na kumampi ang Iran sa China dahil tinuturing din nito na isang kaaway ang Amerika.
Nagpapalitan na ang tatlong bansa ng mga sandata at nagsasagawa na rin ng mga military exercise kasama ang isa't isa, kaya hindi malabong pag nagkaroon ng pandaigdigang giyera ay magsasanib puwersa ang tatlong bansa na ito. Ang tatlong bansa ay maituturing na kalaban ng United States. Madalas silang patawan ng sanctions ng bansa, kaya naman hindi nakapagtataka kung magkakampihan sila para pabagsakin ang kanilang common enemy. Sa Europe naman, opisyal nang sumali ang Sweden sa NATO. 2 taon na ang nakakalipas mula nang lumusob ang Russia sa Ukraine. Ang pagsali ng Sweden sa alyansa ay resulta ng biglang paglusob ng Russia sa Ukraine. Naisip kasi ng Sweden na kung hindi sila sasali sa alyansa, baka lusubin din sila ng Russia. Ganun pa man, maraming mga miyembro ng NATO na nangangamba na kahit miyembro na sila, posibleng atakehin pa din sila ng Russia. Kaya naman, karamihan sa mga NATO members ay pinapalakas pa rin ang kanilang military. Naisip ng Sweden na ang pagsali sa NATO ay ang pinakamabuting paraan para magwaranti ang kanilang kaligtasan. Ayon kay Antony Blinken, na-realize ng Sweden na kung willing si Putin na burahin ang isang bansa mula sa mapa, maaaring hindi siya tumigil doon. Dahil sa paglusob ng Russia sa Ukraine, mas lalo pang lumakas ang NATO. Bukod kasi sa pagsali ng Sweden, mas naunang naging parte ng NATO ang Finland. Naniniwala ang dalawang bansa na naging mas ligtas sila ngayon na mga member na sila ng alyansa. Ganun pa man, nagbanta ang Russia na gagawa ito ng mga political and military technical countermeasures bilang sagot sa ginawa ng Sweden. Ayon sa NATO Secretary General na si Jens Stoltenberg, mas lalong lumakas ang NATO dahil sa pagsali ng Sweden. Marami kasing high-tech submarine ang Sweden na ngayon ay naidagdag na sa arsenal ng alyansa. Mayroon ding mga malalakas na Gripen fighter jets ang Sweden na sila mismo ang nagmanufacture. Noong una ay ayaw tanggapin ng Turkey at Hungary ang application ng Sweden, pero sa kalaunan ay pumayag din ang mga ito. Bago lumusob ang Russia sa Ukraine, walang mag-aakala na ang Sweden ay sasali sa NATO.